Kaani mag
Hi guys!
Ayo na unya ra.
Ngaon sa tagsaging, kigigutom. <laughs> Ah, kaon sa ba?
Ay, umutang video.
Ay, Saging guys.
Samo.
Mga busdik na kayo may ani.
Kami na gud kanang basta Basta unggoy gani.
Against the light lagi.
So gina mapagsaging.
<laughs> Palimpyo ta guys kay mura na matanay nagtrabaho basakan eh. Giganan na ba yabok ko sa akong isa ka til kay bisag namatay bitaw. Migahi ra lagi siya.
May pangkuko.
May pang kuko nagahi.
Ang kamay kilo.
Ang kuan wa gyud ni gahi. <laughs> Patay kita ni.
Tay kamay kilo.
Picture pala ha. Sa mo live dara ba kita dara ba yung sumbong kani. Mapay ko na. Ang gahi ah. Nga ang gala.
Hello? Tanawa.
Imo kita pa
Namay kuan niya no YouTube tanawa ni makita ninyo yung hang naong. I-search lang gud sa TV. Kani siya guys mo ni kuan.
Iyo ba pag.
Search sa YouTube.
Sa YouTube.
Imong ngalan.
Ayaw ba?
Balay.
Dito ra sa ilabi. Ayaw sa ikon.
Against the light lagi ni.
Ayaw lagi sa ako lagi.
Paita ning pangit kay tag cellphone ay.
Mga unggoy na mga parking.
Oh.
Nangaon tag saging, ang mga amo nangaon saging.
Against the light lagi ni.
Napa may saging diri.
Wa pa gyud ka kasweldo ana lay.
Hapit na unta. Wala na ko ni undang na kog Facebook.
Ama to, tabi paliw ko tabi tuno ng saging ta.
Si kuan akong pag-umangkon kay nakakuha na siya. Mao gyud na ug unsa iyang buhaton, manglampas, manglaba, mangapi kada buntag yun na siya tuag atubang og cellphone.
No?
Oo.
Ako lagi.
Then
Nakatry kabalo ka nang kanang akong kuan, nakatry na ko naghapit ko na mo. Padulong kog tubod. Gablag-blag pa ko. Ugsa. <laughs> Saging guys, against the light lagi oy.
Ayaw pag
Ah, dere. Ugma kay magdala ko og kuan. Stand ba? Bahala magsayaw-sayaw ta. Di na ko magunit-gunit og cellphone.
Oo.
Unya, music man ah. Ah, sa Facebook na ko ikuan.
Dili ra.
Sa Facebook ra
Dili ra sa mga pang music ka dili.
Bawal lagi. Pero sa Facebook ra ko na i-upload. Sa YouTube dili. Kanira sa YouTube kanina ni. Okay.
Dugay na wala na limpyuhan. Tanawang kuan gahi na kay kilid. Gahi na kayong mga kuan. Unsa na tawag ana?
Dili man na lay. Katol nga sakit tinigdugit.
Gahi na kayo ang dili man na kay pakita mo no.
Samo.
Lahi na pud una-una ning isa oh pag katol katol nga lami.
Lahi man pud imong gikuan nga gahi.
Tinigdugit.
Kana daw kuan guys.
Samo kay. <laughs>
Oglogito na daw. Pagpasulod sa kuan, katol-katol nga gilok-gilok. Hala, ayaw po nang katol. Ay, abi po lang sini katol.
Katol nga dito.
Lami daw nga gilok.
Sakit nga lami nga gilok nga.
Pagka na leg saging lay, wala kang kaon lay.
Di kaon ko eh.
Eh, okay, hapit na sa maba, ma taro kag balahibo sa gutag gaog. <laughs>
Oh, gahapon katong gahapon.
Wala mo ganitong snack dito sa bukid.
Isa rasa lay.
4:41. Relax ah, eh. Sige, atubang nang naong sa mga bana nga.
Wala si Gonggong oy, ugma pa to uli.
Ay, wala pa day.
Kung mga sako man lalaw.
Kanang isa gyud kay na.
Kaya isa kay mamay pag-abot, dabuhan jud na ng gabi.
Ah.
Ah, mao lagi na akong giingon.
Dabo-dabuhan oy.
Nga paka-paka mami gini.
Kapuyan jud ugma dili ka sumba.
Napatay. Ilhan gini siya kay di gani ning kabangon aw.
Oh, wa na.
Na.
Unsa may buot inyong
Abot ko diyan ba na?
Busy ako.
Paka-paka mami gini unya.
Sana all na magpaka-paka.
Mupalak-palak daddy pa.
Paka mami palak-palak daddy.
<laughs> Against the light mo diha eh. Nakuha na kog tingog.
Pwede ra magginoo ba.
Ay, Ginoo ko.
Ikadungog sa Michael ng Berlay ba? Berlay.